Ako po, sir, si Kagawad Nestor Aquino, dito sa North Centro, Sipocot, CamSur. Abutin yata, sir, ng mga more or less 7 months.
7 months.
Oo, nung magkaroon ng malaking baha dito sa river na ito. Ginawa ito, sir, nung kausapin ko si Kwan, yung kontraktor dito na taga-Balatan. Dahil noon wala pa siyang tao, tara, nagpresentar ako, gusto ko kako magkaroon ng trabaho. Na-hired naman ako ng at least 2 linggo, pero hindi ako kumuha ng sahod. Noong makita ko na mahina ang kuwan, ang trabaho ng mga taong kinuha ko, sabi ko, ayaw ko na, ma-quits na ako. Pero hindi ako kumuha ng sahod sa loob ng 2 linggo. Nang magsimula, sir, may mga kapable na mga bakal na halos malalaki, maaaring abutin yung mga 18 mm o hindi ko lang makuha ang sukat, ang eksaktong sukat. Pero talagang itinambak nila sa isang side, yun lang, nung mag-construct, hindi yun nagalaw. Kaya ang nakita nating ginamit dito, halos 10 mm lang yata yan, sir. Oh, kaya talagang kukulapse ito once na magbaha dahil sa hindi kaya ng bakal ang nasabi ng project na ito na riprap. Pero dito, sir, sa simula, maganda yung kuwan nila, yung gawa nila dahil binubuhusan pagkaroon ng kuwan ng mga boulders, binubuhusan talaga nila. Kaya lang nung nasa bandang gitna na, ang ginawa nila, pinatsi-patsihan na lang na pala, pagkatapos, <laughs> o parang tinatapal yung kuwan na iyon. Pagkatapos, pinapalitada ng mga kahoy na ganyan na kuwan. Kaya talagang walang garantiya ang pagka-construct ng riprap na ito, sir. Wala ni isang bahay, yun bandang yun <laughs> doon. Wala ni isang bahay. Bakit nagkaroon ng riprap? Samantalang dyan sa Kasniman, napakaraming bahay, halos mga more or less 200 meters ang distance, halos nag-collapse na yung mga CR nila. Very critical na talaga ang kalagayan dyan sa Kasniman, pero hindi ni-riprap. Samantalang ito ngang sinasabi kong ito sa riprap ng Azucena, walang ni isang bahay. Pagkatapos nag-construct sila dyan. Kaya parang tinitingnan ko sila unfair na mag-construct dyan ng riprap na wala namang pinoprotehiran. <laughs> Samantalang dyan sa Kasniman nga, ay grabe, sir. Halos ang posisyon na ng lupa, talagang kuwan na, hindi na pa, parang <laughs> hindi na pa kuwan, pa-slant. Talagang kuwan na, pabugsok na talaga ng husto. O, 100%, sir, mapoprotehiran yung mga bahay dyan sa itaas na iyan. O dahil sa kuwan, dahil sa obserbasyon ko, ang riprap ang siyang magpipigil para mag-erode ang lupa.
Kaya ang kailangan gawin dito, sir, kailangan urgent ang gawin dito. Huwag na natin antayin na mag-collapse pa yung ibang lupa at madamay yung mga bahay. Kahit hindi pa alam sa kwan, sa local government, ang nasabi ng mga project, lalo na sa mga riprap, at least ipaalam man lang sa barangay official dahil pwedeng mag-monitor ang mga taga-barangay, ang mga barangay official, dahil kung hindi mo monitor, hindi titingnan ang mga nasabi ng project, sigurado na ang korupsyon talagang magpapangsyon na. Para sa akin, sir, kung halimbawa magpapakonstruct pa muli dito ng riprap, mas maganda yung mismong taga Sipocot ang magko-conduct ng riprap dahil nakita natin maganda yung pakagawa ng riprap ng taga Sipocot. Dahil sa pag-obserbar ko, walang magmamalasakit sa isang lugar, lalo na sa Sipocot, kundi mga taga Sipocot.